Tatay, itay, ama, papa, daddy, erpat. Ang tawag natin sa ating mga magulang na tumatayo bilang haligi ng tahanan. Opo, haligi ng tahanan. Lubos akong nagpapasalamat sa aking ama o papa dahil kung wala siya, wala kami sa mundong ginagalawan. Opo, kung wala siya, wala po kami sa mundong ginagalawan. Madami mang pagsubok na pinagdaanan sa hirap man o kaginhawahan, simula pagkabata hanggang sa tumanda. At hindi man naging marangya ang pamumuhay, isa lang masasabi ko sa iyo pa. Sa aking ama, saludo po ako sa inyo pa. Dahil hindi mo po kami pinabayaan o iniwan nung kami mga bata pa. Hindi man naibigay lahat ng aming kagustuhan o pangangailangan dahil sa madami kami magkakapatid. Oo, madami kami magkakapatid. Masipag ka kasi pa gumawa ng bata. Hahaha, charot lang, I love you pa. Sa'yo ata ako nagmana. Pa, sa kapugian. Charot lang ulit. Bilib lang ako sa aking erpat. Kasi kahit mahirap ang buhay namin noon, talagang gumagawa siya ng paraan. Lahat ginagawa ng paraan. So madami ho kasi magkakapatid. Kaya pa, pagaling ka. Happy Father's Day. Pagaling ka, palakas ka. Andito lang kami sa tabi mo. Hindi ka namin iiwan hanggang sa huli. Salamat po sa walang sawa pagmamahal sa amin nung kami mga bata pa. Ngayon naman kami ang susukli ng iyong kabutihang ginawa sa amin. Kami naman mag-aalaga sa iyo, magpapakain sa iyo. Lahat gagawin namin. Lumakas at mabuhay ka lang na matagal. Piliin nating maging mabuti sa ating mga magulang at huwag makalimot kung saan nagsimula. Dahil balang araw, darating ang kaginhawahan at kasiyahan. Susumikap pa lalo ako pa para sa inyo. Tutulong po ako sa abot ng aking mga kaya para madugtungan lang ang inyong buhay. Gagawa po ng paraan. Mahalin po natin ang ating mga magulang, mga kawapo, habang ito ay nabubuhay pa. At piliin nating maging mabuti sa ating mga magulang. Hanggang dito na lang po ang aking kwento. Maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta sa aking page na Kachan Vlog, mga kawapo. Dahil umabot po kayo sa bidyong ito, makikipollow and like and share naman po, mga kawapo. Maraming salamat po.